Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang ibabahagi ko ngayon ay mula sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Colosas, chapter 3, verses 15 to 17. At paghariin ninyo sa inyong puso ang kapayapaang kaloob ni Kristo, sapagkat ito ang dahilan kaya kayo tinawag upang maging bahagi ng isang katawan. Magpasalamat kayong lagi. Ang mga salita ni Kristo ay itanim ninyong mabuti sa inyong isip. Magpaalalahanan kayo at magturuan ng buong kaalaman. Umawit kayo ng mga salmo, mga imno, at mga awiting espiritual na may nagpapasalamat sa Diyos. At anuman ang gawin ninyo, maging sa salita at sa gawa, gawin ninyong lahat sa pangalan ng Panginoong Hesus. At sa pamamagitan niya ay magpasalamat kayo sa Diyos Ama. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Maganda na naman ang isang paanyayang ito ni San Pablo sa mga taga-Colosas, mga practical tips sa ating pang-araw-araw na buhay. Una, ang nakatawag pansin sa akin dito ay ang salitang kapayapaan. Ito ang kaloob ng Diyos sa atin, kapayapaan. Kaya kuminsan kapag sa ating kalagayan ngayon na puno ng mga maraming mga balita, mga pagsubok, mga kahirapan, ang imbitasyon palagi ng Diyos ay kapayapaan dahil ito ang iniwan ng Diyos sa atin. At magpasalamat tayong lagi sa Diyos. Ito yung napakaganda. Sa simula ng ating mga panalangin ay magpuri at magpasalamat tayo dahil ito ang natitirang inspirasyon ng Diyos sa atin. Ito ang dapat natin pasalamatan dahil sa ating buhay na ibinigay niya sa atin. At kung tayo nga ay nagkukulang, Magpaalalahanan. Ibig sabihin, magkaroon tayo ng paalala sa ating mga kapatid. Kaya nga ako din sa social media, ito yung aking naging role na ang papel na ito ay paalala sa ating mga kapatid na magkaroon ng kaalaman. Kaalaman para sa susunod na henerasyon, sa ating pagharap sa Diyos, meron tayong patotoo na nagagawa natin ang ating katungkulan bilang mga Kristiyano. At simple lang yung sa kahuli-hulihan dito, at kapag ikaw ay gumagawa ng mga gawain, maging sa salita at sa gawa, gawin ito sa pangalan ni Kristo. Ibig sabihin, ang ating mga gawain ay dapat nating isaisip, isapuso, isadiwa. Hindi lang salita ng salita, kundi mayroong pagpapahalaga sa ating gawain at pagpapahalaga rin sa ating relasyon sa Diyos at sa kapwa. At kapag napakinggan ito ng mga tao, ng mga kapatid natin, ay isang indikasyon ito upang magpuri sila sa Diyos at magkaroon ng paglapit sa ating Panginoong Hesus, na dapat tayong magpasalamat sa pamamagitan ng mga imno, mga salmo, mga awiting pang-espiritual. Kaya napakahalaga na minsan ay kumakanta rin tayo sa ating misa at sa ating kongregasyon upang bigyang papuri ang Diyos. So, ito po muna ang aking ibabahagi at ito ay isang call to action na rin upang gawin natin sa ating pang-araw-araw at maging gabay sa ating pang-espiritual at pang-kabuhayan na maging malapit tayo sa Diyos sa ating mga ginagawa. So ito po muna at God bless po sa ating lahat. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen.